Mm.
Shout out po sa mga nanalong kandidato.
Oh.
Gumawa kayo ng tama.
Mm. Ano pa?
Para tuwing hahabol kayo, mananalo kayo.
No. Di ganito gawin mo.
Tsaka,
Tatlong taon, di ba?
oo.
Dalawang kalokohan, yung huli, gumawa ng mabuti, yun matatanda. <laughs> Kailangan. Lahatan, di ba? Parang ganun ba? So at least, limang kilo lang naman po ang difference. Ito, may mga twenty-five hin dyan. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Off to ano na tayo ngayon? To Ricardo. <laughs> Bibili na ako ng Ricardo kasi bukas apat ang ating lechon. Kaya yung Sabado, Linggo, Linggo parang wala ata akong nakita. Oh, hindi pa kasi naayos ni Bebe. Pinagsama-sama niya sa isang page yung uh, ano, yung mga order. Pero tiningnan ko yung mga dates. Parang wala akong nakita na asingko. Ayun. Kaya kaunti lang, mga ilang kilo lang. Kahapon may nabili din ako. Sabi ko baka mamaya biglang may order. Pero ayun nga, may tawag si Mayora pero napaaga naman. Two days in advance siya. Two days advance. Kaya okay lang. Hanap na tayo ng uh, sari, medyo sariwa pang uh, rekado. Mga umabot na hanggang linggo. Uy, wala si Ate Rock. Ayan, oh. Sakit pala yung asawa niya. Ayan. Kahapon, sarado yung kabilang side. Walang labasan doon sa ano. Siguro ngayon wala na. Bukas na yun. Isang araw lang naman yan eh. Uy, may burol dito ah. Perlita, masaya na dito. Kahit gabi, malakas. Marami ang bumibili. Bili tayo ng isang uh, bag na bawang siguro. Mga rekado na minsan eh nakakalimutan bilhin. Pero yung pala, ubos na. Asin, isa pa yan. Parang uh, matamlay. Nahirapan tayo maghanap ng sariwang onion leeks ngayon dahil sigurado walang mga bum walang bumiyahe kahapon. Yan ang ano. Walang bumiyahe kahapon sigurado.
Ayun. Una na tayo. Okay. Oh, bukas na nga. Ah, nag-crave ako sa gatang papaya ulit. Ah, gusto kong magluto ng kahit konti lang. Oh, maraming kalamansi ngayon ah. Sako-sakong kalamansi. Oh, pwede na uli pala dito. One way na lang. Tama na naman. Pwede naman eh. Basta one way na lang. Pwede ka na mag-park dito. Kung may bakante. Eh kung wala. <laughs> Mahirap. Kahapon nahulog yung susi ko sa kanal. Ay, hindi naman talaga. Minalas ka. Saktong-sakto. Mahirap na naman ang parking. Ayun, no? Pwede ba doon? Opla. Ay, langan eh. Dito na siguro. Pwede na tayo dito. Ayan, no? Dapat magaling kayo dyan eh. Ayan, no? Oo. Pwede, pwede. Ay, susi natin, no? Bago. <laughs> Baka, baka mahulog na naman. Ay. Ayusan na natin ng maayos. Mamaya may butas yung bulsa natin. Wala si Jomar. Napuyat siguro sa uh, sementeryo.
Hello.
Tamlay.
Hi, Kafarmer. Good morning.
Wala na. Talagang isang araw lang, ano.
Hmm. Alas nuwebe medya, ay alas nuwebe pa lang umuwi na ako kahapon. Kaya tirak lang dalawa.
Ngayon, ito.
one twenty lang yung dalawa.
Hindi ka, di pa nga nabubuksan. <laughs> Ano? Kumusta? Bah, wala ta si Parek ah. Pwede na yan.
Kalabasa, Tachi!
Kunin ko na lahat. Parang puyat na puyat ka. Ha?
Kakagising lang, kuya.
Nalasing, no? Ah.
one hundred.
Nalasing.
Oh.
Si, si Jomar, ganun din, no?
one hundred?
Saan naginom? Kanino? Ah, pinainom, nagpainom. Sumama, sumama ka rin. <laughs>
Ano listahan?
Dalawang kilo.
Dalawa. two six. two fifty na lang, kuya. Kalahati po.
Kalahati na ba yan?
Eto po, dinagdagan ko pong dalawa. Kalahati.
Thank you very much.
Zero.
<laughs> Matibay yan. Ah, may order na lechon.
Uy! Nakadali ka ng pakwan ah. Paiwan muna.
Wow, maraming order na lechon.
Puro dilaw ah.
Sile. Ya, talaga. Siyempre.
Di ko pa nga napipitas yung mga <laughs> tanim ko.
Nakarami ka, ano ka, farmers?
Alin, wala, wala nang mag-ano ngayon. Matumal ngayon.
Ganon? Bakit kaya? Kung kailan okay nga, nung mga na-pandemic, wala sa bahay na lang.
Eh, isa, ikaw matumal din.
Okay lang, kasi mahal ang sibuyas nakaraang taon eh. Okay naman ngayon. Noon kasi, tig three hundred eh, nag, nagkukuripot sila sa Cebu, sa ano noon, sa sibuyas noon eh.
Oo, no? Oo.
Kasi three hundred eh ngayon, one four, one thirty. one four.
Bawang, magkano ang ano ngayon? Meron ka ba?
Oo, meron.
Isang bag? Meron ka? Oo. Mamaya. Oh. Din, din. Talangka, oh. Meron din.
Hello, darling ina. Oh, nan. Crab small.
<laughs> Nagano ko ngayon sa...
Nan. Gwagwa.
Di, gatang papaya na nabitin ako nung nagluto kami nung isang beses.
Mga kulang yung, yung kinain mo.
Hmm? Bangus.
Anong, anong sangkap yun?
Hindi bagay sa ano eh. Hindi bagay sa gatang papaya na may manok eh.
Anong sangkap yun?
Nano ito?
Papayang hilaw. Gagataan mo.
Ah, gata.
Oo.
Galunggong.
Masarap diyan, tulingan eh.
Ah, ala akong tulingan.
Malinaw. Malasa kasing tulingan eh.
Ah.
Morning, boss.
Sa ano?
Eh, tayo na naman talimut.
Sa gulay mo.
Tulingan, tulingan ang type ko eh.
Nalimutan ka na naman itong
Nanyo.
Ano? Okay lang. Alam na ni Jonathan yun. Relax ka lang.
Jonathan Potenciana.
Eh, gusto ko kasi
Maraming benta. Ngayon ay.
May kahapon mabili na.
Oh, siyempre, ah, uno eh.
Pero ngayon, kung nanong bilis siya mabagal ngayon.
Kahapon. Tumal ngayon.
Oo.
Ah, kahapon talagang solid, no?
Ay, the best, oo, the best.
Di, dapat pagka ganun, pahinga mo na ngayon.
Sold out, oo. Hmm, anong gagawin mo sa bahay? Oh. Wala ka namang gagawin, mainip ka lang. Dito ka na lang mag-marites. Ma, medyo, ma, ako, yung, hindi, kaligayahan ko ito eh.
Ibig sabihin, hindi kayo nagpapahinga halos, ano?
Ito ang kaligayahan ko eh. Oh, anong gagawin ko? Pagka naman linggo, nagsisimba ako.
Oo nga, wala nga kayo. Di, linggo. Anong oras ang simba mo, ling? Linggo, gabi.
Five o'clock.
Ah, hapon na.
Five, mm, five o'clock.
Hmm.
Basta tuwing, tuwing linggo, hindi, hindi ako sumasala.
Ah,
Oo, ganyan ako.
galing ano. Ibig sabihin, wala kayong pahinga.
Oo. Wala.
Yung nagsusuman, nagpapahinga. Si Ate Flor.
Oo, minsan, minsan, wala siyang sasakyan.
Ah,
Ganon.
bihira lang pala kayo umabsent, ano?
Oo, ganon, anak.
Kung may okasyon lang talaga, kaya may sakit.
Oo, Pasko. Oo, Bumira naman ako magkaka-praise the Lord ako na.
Pero bihira naman kayo magkasakit. Sana magkasakit.
Ay, loko, sa pingilandakin eh. <laughs>
<laughs> Bihira daw magkasakit.
Sana ka magkasakit ko, ana eh. Eh, kaya, eh, kaya ah, sa pingil. Alo po.
Tawa, tawagin natin ang blood sugar, ang cholesterol. <laughs>
Ay, ano?
Hindi, sabi ko, tawagin natin ang cholesterol, ang blood sugar.
Ay na, na.
<laughs>
wala, wala nga ano yan.
Meron, in, well, hindi styrofoam ngayon. Wala.
Eh, walang ano, wala muna.
Lagyan mo na lang gata ito.
Ang dami pang lulutuin sa bahay. May pampano pa ako doon, ang laki. Pinag-iisipan ko nga iprito ngayon yung kasama nung ano eh.
Talangka na lang, bilin, bili, bili na.
Hindi ka naglitsong ka
Bilin mo biyenan mo.
May mga, walang pa-order ako dalawang araw eh.
Na, talangka.
Bukas apat.
Tal
Bibil, bumili nga ako ng rekado.
na, talangka, tanda lang.
Ay, di ba kumain kami? Yung para kay nanay, naiuwi ko pa, hindi ko naisama. Ngayon, binuro ni Papa Yam, yung biyanan ko, kinakain niya nga ng may asin lang na gano'n, no?
Oh, oh, biyenan. Sariwa, oo, oh, the best, oh. Tsaka kilang patis kalamansi.
Oo.
Lilan! Wala kang bure.
Wala na naman.
Ala, masakit laret ang ulang.
Ah, ulang ang paborito niya.
Oh, ulang ang hinahanap. Mahirap ngayon. Walang huli.
Wala, nag-aararo pa lang.
Walang huli, anak. Walang maalat ang tubig. Kaya hindi lumalabas.
Ah, ganun pala yun.
Oo.
Maganda yung mga pwesto no, sa Guagua na eh.
Oh, pero nakakapanibago.
Oh, may, hindi dikit-dikit yan. Ito, dikit-dikit.
Pero pero parang mas masarap panoorin yung luma na alam mo yun, medyo crowded na konti na paglabas mo sa isda, nandun na yung baka, nandun na yung baboy.
Doon, hindi eh. Ah, ah,
Pag-ikot mo, nandun yung tuyo. Isang ganun lang. Ngayon, yung tuyo, nandun na daw sa gulayan, ang layo na.
hindi na sila pupunta sa dati.
Hmm. Hindi na sila magkakasama.
Ay, makanya.
Bili lang tayo ng gata kahit dala. Da, tatlo.
Jimmy, Jimmy pa meron.
Oh, dami. Pila na naman. Dalawang babae.
Nakan na tumumumutang
Ano, mayroon pala sa kabila na naka-ready na. Nakapiga na. O, di mas maganda. Mabilis. Tayo bibili ng atay doon na sa kabila. Oh.
O na.
Ubos na pala eh.
Hindi, marami po. Ito, order ito.
Ayun.
Dalawang kilo. Order. Maganda kahit may hindi, ay kahit maliit. Maganda.
Mm.
Ayan o.
<laughs> Wala si Ate Raquel. Pampano na lang. Mm.
Shout out po sa mga nanalong kandidato.
Oh.
Gumawa kayo ng tama.
Mm. Ano pa?
Para tuwing hahabol kayo, mananalo kayo.
No. Di ganito gawin mo.
Tsaka,
Tatlong taon, di ba?
oo.
Dalawang kalokohan, yung huli, gumawa ng mabuti, yun matatanda. <laughs>
Shout out pala.
Ganun ang style eh. Yung huli, gagawa para mat, yun ang natatanda ng tao.
Oo. Shout out pala kay Flight Anisiete tsaka kay Jenny Bondoc ng Korea.
Ayun naman, supply to lagi na.
Tsaka kay Boss Jonathan, maraming salamat. Mabuhay ka hanggang gusto nyo.
Oo. Ano, January uwi yun, baka, oo.
January. Sabi mo magkita kami para
<laughs> Oo. Hindi, magpampano na lang ako, lalabas ko na lang. Tatay Peli. Gata. Parang kulang yung ano.
Tsaka seventeen. forty-five yapon. thirty tsaka seventeen.
Nasaan na yung aking ano?
Ayos ka na?
Niisip ko kung pwede na ito eh. Parang kulang ito. Bagay bukas. Dito naman ako. Na? Oh, may, may, may pera ba ako dito? Bigyan mo nga ito si Pagaga, kawawa naman. Oh.
Ay, ba! Ba!
Pang, pang Yakult.
Mm. Kafarmer, ano, gata?
Oh. Magagata ako ng papaya.
Kala ko gatas kalabaw.
Hindi. Buti meron na doon nakapiga na. Taghaba ng pila. Daming nagpapa...
Oo.
Wala yung mga lalaki. Siguro lasing din.
Kasi nag-inom kagabi yun.
Oh. Yung dalawang babae, pagod na pagod.
Kaya, ah, oo. May, may, mababagal pang kumilos yun, yung babae.
Oh. Ha? Ayaw nga pala. Nakalimutan ko na.
Marites ka rin eh.
Siyempre, yun ang... Pa, Marites is life.
Oo, oh, ah, totoo yun. Marites is life.
Isa sa pinakalumang propesyon sa buong mundo.
Mm.
Noon-noon pa. Ang chismis.
Yes.
Oh.
Pero may good chismis naman.
Magkano yon?
Ayan yung boss. B, magkano?
Boss, magkano boss? seven fifty.
Ah, bayaran mo sa kanya, boss.
Ha? Eh. Buti kayo pa, pa family family day na lang ha. Panay ang up.
Madalang lang dumarating yun.
Ha?
Yung mga matandang dalaga.
Galing Amerika.
Hindi. Maynila lang yun sila.
Ah.
Na, dinalaw. Magkano kasi ito? sixty.
Sibuyas meron, kakabili ko lang. Oy, kayang-kaya. Thank you.
Nakalimutan mo yata yung sibuyas mo. Ay, bawang.
Ba, oh, nagpa kasi ito minsan sasabihin pag wala na, hindi sinasabi, kuya, konti na lang.
Oo nga.
Ayan. Makulimlim ang panahon. Parang konti lang yung aking ano ah. Nabiling leeks. Sarado rin dito yung namimili oh. Ay nagtitinda oh. Sarado din. Oh. Kahapon kasi talagang marami bumili. Eh syempre, marami pang tira. Oh. Oy! Kasi tatay. Yan lang. Hmm. Uy! Nabili kong pansit canton pala, nandito pa. Ay, nahulog ka, sayang ka. Ayan. Wala na naman ang susi. <laughs> Ay. Mm. Ano, ano, dito ka sa baba. Ayan. Kung iikot ako sa kabila, Ba mga ba, bibili natin. Yan oh, may mga bisita po tayo from, saan po kayo sa U S pala?
Sunnyvale.
Ah, California din.
Sunnyvale and, yeah.
Daly City.
Ayun.
Daly City.
Ah, Daly City. Lapit kina Ate, ano, Ate Gina at Ate Sylvia.
Yeah, meron din. Yung mga nanay niya.
Ayan. Bati na po kayo at dito naman sa Guagua.
Nanay niya dati.
Ano po?
Yeah.
Oh, Guagua.
Hello, Rembayoko, oh.
Hello from the Philippines.
<laughs>
<laughs> Shout outs to Tanjokos, Layugs, Auntie Margie, Uncle Pitts,
Auntie Margie. Uh,
Timog family, Romero family.
mm, everyone, all of our family.
yeah.
Si Ma'am.
Oh, my mom, Mar- Maricar Bueno from Mabalacat.
<laughs> Ayan.
Yes, from Mabalacat.
Ah, doon po kayo pupunta ngayon.
Oh, yung nanay. Ay, yung mga kamag-anak niya.
Ayun. Yung bilas nyo po, nabati nyo na.
Kasi bira lang.
Yung bilas nyo.
Oh, Margie! Pitts! Oh, ini at na kay eh.
<laughs>
We miss, you miss this one.
Oo nga.
Oh, panainda kayo ning miglambat ko Zambales.
Importante, matikman nila yung lechon.
Yeah, shout out na karembayo ko na eh.
Matitikman naman po, no? <laughs>
Datang eme katuki. Igay, paring Mario at Fresno.
He's been practicing.
Actually, he's sick. That's why he can. He's supposed to be with us.
Ah, get well soon po. Oh.
Hindi naka, hindi nakarating. Paring Mario, oh, ini. Shout out.
Yes.
Kareng pamilya mo ken.
Ayan. Thank you, thank you.
Thank you. Thank you, Kafarmer.
Thank you. Dakal salamat. Oh, ngayon magdala ko lechon guagua.
Ayan, oh.
Ate kumanye. Takman niya bang kanita balo yung makananya kanyaman.
<laughs> Hindi, hindi mo pa natitikman eh.
Ne.
<laughs>
Hindi pa nga. Ay, naririnig ko naman.
Ayan, salamat, salamat po.
Kasi pag nagba-vlog kayo, nakikita ko yung kumakain dito.
Hmm, tsaka maraming, uh, marami pong umuulit talaga.
Yeah, yeah.
Meron nga kami kahit saan ba yun, Bebe? Yung sa Macabebe naman. Sabi niya, totoo pala talaga yung chismis. <laughs>
Ma- maybe this is not the last one. Uh, by September, maybe. Piyesta namin yung San Nicolas Guagua.
Hmm, ayan. Kasi three months naman po siya dito. Ayan.
Hindi, babalik uli ako by August.
Oh, galing, galing. Ayan. Thank you, thank you po.
Wala, i-enjoy ko na lang yung life, retirement. Yeah, hindi mo alam kung hanggang saan tayo.
Hanggat kaya pang mag-travel, di ba?
Yeah, totoo yun. Baka pag naka-wheelchair na, hindi na pwede.
Mahirapan na. <laughs>
Papayam, kumusta?
Okay, mga ka-farmer. Ayan, back to ano tayo? Back to business. <laughs> May mga inasikaso lang ako. Ayan, ah, silipin ko din pala kung ilan ang itlog uli. Siyempre, daily ano na yan. Daily routine ko na yan. Sa hapon, bago ako bumalik, isang huling ikot ko sa mga alaga. Dadaanan ko na yan. Kukuha tayo ng itlog. Ayan o. Tapos si Farmer Anthony, dumating kanina.
May mga baboy na dumating ngayon. Mga di thirty, thirty-five. May isang thirty-five, eh, naka-reserve na sa linggo. Tapos may forty pa nga dito. Titingnan ko kung kaya lang kasi mga tropa, pag sinabi kong thirty-five, di rin nila nakukuha talaga yung timbang eh. Kaya pasensya na po kayo pagka minsan ah, na kumbaga nakabayad na kayo, magsusoli tayo ng one thousand. Kasi minsan hindi nila talaga nahihit yung ah, target. Kasi mahirap nga naman talagang siyempre pagka kunyari nagbebenta ka, ayaw mo naman piliin mo lang, piliin lang ng ahente yung <clears throat> yung baboy, ano, kailangan lahatan, di ba? Parang ganun ba? So at least limang kilo lang naman po ang difference. Ito, may mga twenty-five in dyan. Tapos, ito na, andito iba. Oh, dalawang twenty kilos. Ito kay Tatay Feli yan. May order po yan sa <clears throat> uh, sa linggo. Ayan, tapos may thirty, tama-tama, thirty-five kilos. Meron dito. Pinakamalaki. Hmm. Bukas may dalawang thirty-five, dalawang twenty-five. Kay Mayore naman yung isa. Nagbubugbugan na, oh. Ito in hit. Pinapatungan yan, pinapatungan yun. Kawawa. Oh. Ganda, oh. Kawawa yung mag lilitsyon. <laughs> Mahirap ka tayo dahil ano, mabalahibo. Ay, ayan mga ka-farmer, mabalahibo. So bukas baka lima tayo, no? Yung isa, di ko lang alam matutuloy kung may mga bisita si Papa Yam kasing um, alam niyo na, halos more than <clears throat> magti three years na po siya dito sa Arayat. Sinimula ng bahay na yan eh. Silip-silip na lang siya doon sa Guagua. So yung mga friendship niya ay nagka nagkasundo-sundo na dalawin siya dito. So ayun, baka ipaglitsyon niya mga ka-farmer. <laughs> Silipin lang natin. Wala talaga palang nabuo na ano, no? Yung ating ano. Pero at least po baka next year. Baka next year may may mabuo na lang na ayan oh, pinapatungan. Bagay kakatayin na po yun. <clears throat> Baka next year. Ito, hindi na mulaklak. Yung sa kabila, mulaklak sa baba. Baka huli. Si Rizal dito namimingwit. Oh.
How's life? Tingnan ko lang, mamarkahan ko lang kung ilan ba ang itlog. Wala na naman ah. Oh, ilan ba, sister? Wala. Nangangarap ka na naman, ano? Ah. Ito, wala din to. Baka isa. Baka tatlo. Oh, kunin na natin yan. Baka makain pa yan. Okay, dalawa. Lima. May lima tayo. Saan kasi? Ang gulo eh. Saan yung mga itlog pa dyan? Wala. Okay, lima yan mga ka-farmer. O, tatandaan natin. Ikaw, wala talaga. Nagtatago. Wala talaga eh. <laughs> Wow, naman. Lima. At least, yan, loading na naman pala bukas. Paano na natin yan? Pa-incubator na naman. Wala akong kukunin bukas. Wala akong kukunin na um, sisiw. Yan, wala tayong kukunin. Next week pa tayo. November eleven. Hmm, lima. Mga farmer, okay na tayo. Ha, hindi sila lumi lumipat yung mga namimingwit dun, oh. Oh. Sabi ko doon na sila mamingwit dahil uh, hindi ko na rin pinakakain. Ewan ko kung pinakakain ni Rambo ng feeds ng pangmanok. Baka inahagis-hagisan niya. Ay, ah, tapos na naman tayo mga ka-farmer. Balak ko sanang mag-adventure kaming dalawa uli. Bandang uh, Zambales kasi parang pag maganda ang panahon, Zambales ka. Jackpot ka sa ah, isda. Kaya lang gasgas na gasgas na rin po, no? Mukhang wala nang excitement kasi ang dami na po naming video sa Zambales. So baka tayo ay magbatangas uli. Yan, no? Malay nyo. Ah, dito ko na papipitasin si Rambo pala nung mga pangrikado. Ayan, di na ako bumili ng sili. Sabi nga ni Lulu, sumisimangot na si Lulu eh. Sabi ko, Lulu, ang dami ko ng sili. Ayan oh, Lulu, oh, ayan. Oh. Oh. Ano pa ako bibili? <laughs> Nagkulot-kuloters. Ako. Kumukulot mga ka-farmer. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay.